Dahil may pasalubong kami sa Pinas. Ayan. I-check natin ang sikat na tsokolade sa Pilipinas. Kung anong lasa nito at anong masasabi ng mga foreignoy. Ili ko ka na isa, dali. Kuya, ko na isa, dali. Yan ang sikat na sikat na tsokolade ng Pilipinas.
Hindi ko alam. Hindi.
Tok!
Hindi.
Iliana, ano masasabi mo sa tsokolade ng Pilipinas? Ano mas masarap? Chocolate ng Germany o chocolate ng Pilipinas?
Germany.
<laughs> Germany. Ano lasa niyan? Masarap, hindi?
Hindi.
Naku. Sorry guys, kasi finest chocolate nandito talaga sa Europe. Ano? Yan ang chocolate from France. So, ano masasabi mo? Masarap chocolate ng Pilipinas, Xiao the 9. Ciao!